Abay, tama nga itong si Coach Redick patungkol kay Tyrese Haliburton at sa Indiana Pacers team na ito. Well, actually, years ago pa lamang ay itong si Coach Redick ay malaki na ang tiwala nga dito kay Tyrese Haliburton, at kung matatandaan nyo, itong si Tyrese naglaro nga para sa Sacramento Kings dahil doon nga siya na-draft and then tinrade nga siya netong Sacramento papunta sa Indiana. At nang mabalitaan nga yan neto ni Coach Redick na dating nagtatrabaho sa ESPN as analyst, ay ito nga ang kanyang naging reaksyon dyan. Pakinggan natin.
This is some form of malpractice on the Kings' part.
<laughs>
This is some form of malpractice.
I'm so proud of you.
Listen, Tyrese Haliburton has been the best player on that team. As Woj said, and unlike Richard, who says Josh Hart is his guy, I think they may know each other. <laughs> Tyrese really is my guy. This is a close friend of mine. I know he's shocked right now, but they traded away their best player.
At yan nga ang kanyang naging reaksyon patungkol nga sa pagtitrade ng Kings dito kay Tyrese Haliburton away from their team. Noong 2022 niya pa ito sinabi, 3 years ago. Pero sa tingin niya na nga dati pa ay si Tyrese na ang best player no sa Sacramento kahit nandun pa itong sina De'Aaron Fox noon. At kahit hindi pa nga ganun kahinog itong si Tyrese Haliburton noon sa Sacramento 3 years ago, malayong malayo sa nilalaro niya ngayon para nga sa Indiana Pacers. Pero sa mata nga neto ni Coach Redick, the former ESPN analyst, abay talagang magaling at may potential nga etong si Tyrese. At naging tama naman ang kanyang mga sinabi sa kanya 3 years ago nang dahil ngayon itong si Haliburton is leading his team sa NBA Finals na up 1-0. Pero hindi nga natapos itong si Coach Redick patungkol nga lang dito kay Tyrese, kung di pati na rin sa team ng Indiana Pacers dito. Sa kanyang post-game interview netong sa regular season, kahit struggling ang Indiana Pacers noon, ay ito nga ang sinabi neto ni Coach Redick after facing this Indiana Pacers team. Pakinggan natin ang sinabi niya.
Frankly, they don't ever, ever get talked about enough nationally. They're a phenomenal basketball team. Rick is a phenomenal coach, and they're going to be a tough out in the East again.
Well, malinaw na malinaw naman ang narinig natin na sinabi ni Coach Redick na ito nga daw Indiana Pacers team wasn't getting talked about enough ng NBA media at ng bawat isa. Kumbaga parang kay Coach Redick ay flying under the radar itong magaling na Indiana Pacers team na ito kahit struggling sila nung regular season. Sabi niya rin na they are going to be a tough out nga daw in the East again. Walang simple meaning lamang niyan, abay mahihirapan nga ang mga East teams dito sa Eastern Conference na ilaglag nga itong ang Indiana Pacers in the playoffs. At tama naman itong si Coach Redick. Wala ngang nakatalong Eastern Conference team sa kanila ngayong playoffs, kaya naman ngayon nasa NBA Finals nga sila at tinalo pa nila ang best team in the NBA na OKC Thunder. So itong si Coach Redick from years ago and ngayong regular season, abay tama nga ang mga sinabi niya patungkol dito kay Tyrese Haliburton at pati na nga rin sa magaling na Indiana Pacers team na ito.